Yung announcement na hinihintay ng ating po mga kapuso at mga kabarangay regarding our orientation is <laughs> on, well, sasabihin ko na later na po mga kabarangay at may umahabol pa sa ating linya dito at maghahanap yata ng sweetheart. I'm not so sure. Hello, good evening.
Hello, good evening.
Hi.
Hi.
What's your name?
Marise?
Ha?
Marise?
Marise.
Hindi ako sumasali. Babatiin lang kita ng happy birthday.
Marise.
<laughs>
Marise who?
Marise Umali. <laughs>
We.
Happy birthday!
Whatever. Miss Marise Umali?
Yes.
From GMA News, O-M-O-D-K.
Believe me? <laughs>
Are you sure?
Oo, bakit hindi?
Hi, Miss Marise. It's an honor.
Hi.
Sorry, ha. Bakit po kayo tumawag?
Babatiin nga kita ng happy birthday. Di ba birthday mo?
At sino nag-utos nito?
Wala.
Sino?
<laughs>
Mukhang may guilty party dito. <laughs> Oh my God, sorry ha.
Wala.
Baka busy po kayo, ma'am. At ate, sorry.
Ano? <laughs>
Oh my God, mga kabarangay, si Ate Marise po, tama ba?
Wow, ano yung ate?
Sorry ah. Is this a birthday gift for me?
Would you like to consider it as a birthday gift?
Oh, this is a more than a birthday Christmas gift included in my... Thank you, Miss Marise Umali. Thank you so much for lending your time.
Sure.
Magkano ba yung load na naubos? Ha?
Happy birthday, ah.
Thank you very much.
Anong wish mo? <laughs> Ako nagtanong eh, no?
Wish ko,
<laughs>
sana magkaroon tayo ng show sabay, pareho, ganon.
Wow.
<laughs> Joke lang. Wish, simple lang po ako, Miss Marise.
<laughs> Okay.
Joke, wish ko may gift ka sa akin, magbababa ng 5,000 ang halaga, ganon.
Wow.
Nabiro lang, Miss Marise Umali, seriously. <laughs> Okay.
Yes. I'm serious.
Thank you very much. I don't know what to say.
<laughs>
Ayun. So, thank you, thank you. Didi, pwede ko bang sabihin?
Okay. Ang alin?
I have a big time crush on you, you know that?
Oh,
Mega big time. See, I'm confessing right now.
talaga?
Oh my God.
On air?
Oh yeah. Super. Actually, crush ko si Ivan, pero <laughs>
Ah, okay. <laughs> Magkamukha ba kami?
hindi, nag-iba na nga ako ng orientation ngayon sa sarili. Oh my God, mga kaibigan. Marami na nagte-text dito, Papa Dan. Hello po kay Miss Marise, sabi nila dito. Si Miss Marise po ba ay may sweetheart na?
Oh, hi din sa kanila. Ano na?
Tinatanong dito ng mga texters natin kung may sweetheart ka na daw, Miss Marise Umali. I can't believe.
Uy, huwag naman ganyan. On the spot.
Tinatanong lang dito. Ha?
<laughs> Huwag naman ganyan. On the spot, babati lang ako sa'yo eh. Hindi naman ako sasali sa contest.
Okay, hindi po siya... Ah, no, sige, okay. Do you have any idea kung ano nangyayari ngayon sa programa namin, ma'am?
I'm sure masaya kayong lahat dyan.
Oh, yeah, okay, cool.
Oo, sana nakabisita ako, kaya lang busy eh.
I understand po, but, you know, calling is sobra na po, ma'am.
Okay.
Sobra. Thank you very much, Miss Marise Umali. Alam ko sobrang busy ka. At,
Oo, happy ako na medyo napa-happy kita on your birthday.
mga 3 days ako hindi matutulog nito, yung mga ganun dating eh. Thank you very much. I really don't know what to say, but thank you.
Okay, happy birthday.
Take good care of yourself.
You too.
Miss Marise?
Have a good health.
Yeah, Miss Marise?
Oo.
Lotto ka ba? Lotto?
Ano?
Lotto.
Anong loto?
Lotto ka ba?
<laughs> Bakit?
Ha? Hanggang ngayon kasi umaasa pa rin ako sa'yo.
Oo.
<laughs> Joke lang yan! <laughs> Biro lang yan.
<laughs>
<laughs> Wala. Biro lang yun, biro lang. Ay, biro lang. Mahilig lang ako sa mga pick-up lines na ganun lang.
Oo nga. <laughs> Gulat ako.
Kasi dito, kasi hindi ka namin malapitan dito pag nasa GMA. Hanggang stare na lang kami.
Dapat naman nasa newsroom lang naman ako all the time. Almost all the time.
I know, right?
If I'm not on the field.
Magpapanggap ako minsan naman ako ang mag-makeup sa'yo.
<laughs> Pwede.
Why not, girl?
Oo, sure.
<laughs> Thank you sobra. So, sorry ah, nakababad on air, but baka mapagalitan ka, di ba?
Hindi.
Hindi naman siguro.
<laughs> Sige.
Thank you very much, Miss Marise Umali.
Alright, happy birthday.
Palakpakan po natin.
God bless.
Thank you. Yeah, advance happy birthday to you too.
<laughs>
Thank you very much. I really appreciate it.
Okay. No problem. Anytime.
At sa nag-utos sa'yo, kung sino man ang nagsabi sa'yo, Miss Marise, yari siya sa akin.
<laughs>
OMG. Thank you.
Okay.
I'm speechless.
Bye, Dan.
Thank you.
Happy birthday.
Okay, thank you. And bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
<laughs> Yan po mga kaibigan na nawala na. Hindi ko na i-announce. You did? Ikaw ba? Si Kuya Archie po ng Kablog ang Salarin, mga kabarangay. Maraming salamat. Sino may kilalaman dito? Ikaw ba? Ha? Sino ba to? Ay, maraming salamat sa ating mga friends from Kablog, ha? Sila Sir Tops. Siyempre si Kuya Archie, ang inyong staff. Maraming maraming <laughs> salamat. It's okay, you know. It's crazy. Eh, hindi ko alam, hindi ko na-expect na tatawag talaga siya, no? Yung pinagtatawanan tuloy niya ako. Alam na niyang gusto ko siya. Ha? Oh my <laughs> God! Alam niya!
Paano mo nalaman yun? Your mic is on. Okay, birthday ko. Okay lang mag-overtime.
Yun talaga.
Andito po mga kabarangay. Birthday ko naman. Andito po yung mga kapuso natin. Ganito po kababait ang mga kapuso dito sa GMA. Si Kuya Archie po. Kuya talaga, no? Kasing edad ko lang to, ah. Ng Kablog. Nandito po. Siya po ang segment producer ng Kablog. Yun po. At, pakana mo to, no?
<laughs> No, no.
Oh, no, no.
Nag-deny.
Thank you very much. Pakisabi niyo kay Miss Maris Umali.
Yeah, thank you very much kay Miss Marise. Miss Marise, maraming salamat.
Ay, napakabait niyang tao.
Pinulabog namin siya. Sobra.
Alam mo, isa sa pinakamabait na talagang nakita ko at nakilala ko, no? We're not close, though. But I don't know if she even remembers me. Pero sobrang bait itong taong to, no?
Hindi kasi nabanggit mo kasi dati sa amin. Parang,
Sa inyo, ano bang binanggit ko? Chismosa to?
<laughs> sabi mo sa amin ng ultimate crush mo dito sa Jemmy, si Miss Marise.
Ay, oo naman. Sino ba naman hindi magkaka-crush kay Miss Marise Umali? On my birthday, naka-record ba to? Naka-record to.
Kasi sinabi makuha si Teresa Herrera eh.
Oh, ambisyoso ako, no?
<laughs> Wait, pero sinubukan pa rin namin. Hindi talaga namin nagawa.
Oh my God, talaga?
<laughs> Sorry. <laughs>
How'd you know? Narinig.
Sinabi mo. <laughs>
Unbelievable. I don't know how to thank you guys. Palakpakan po natin ating mga kapuso. Thank you. Sino naman kasabot mo dito at paano nalaman?
Marami, marami. Sila Mon, mga taga QTV rin.
Talaga? Okay.
<laughs> Nakikinig si Mon ngayon, Mon.
Hello, hello.
Thanks. <laughs>
Simon?
Yeah.
Oh, hi, Monica.
No, no, not Mon.
Oh,
<laughs>
sino want to? Oh, hello din kay Lucky.
So, mga taga QTV, mga taga QTV.
Ayan na, at kay Lamiko. Sila, congratulations sa kablog, ah.
Yes, of course. Ay, nominated kami sa Japan.
Oh, wow!
Right, yeah.
Good luck, good luck, good luck.
Yes, of course.
That's so cute. Good luck, ha? Yung pinadala niyong entry doon.
Reggie.
Matindi, mukhang pinagpaguran niya yan. Mm-hmm. Maraming salamat, mga kabarangay. I don't know what to say.
Happy birthday, of course.
Thank you. Thank you very much.
<laughs>
It's okay, actually. It's okay. Pero, yun na. Wala akong masasabi. Parang the last time I felt that, alam mo, kausap ko si Mandy Moore. Nung nakausap ko siya sa phone. Ganun din eh, no? So yun, yung mga weakness ko eh. Eh, hindi na niya ako papansin dito. Lagot ko.
Okay lang yun.
It's your fault. Sana pala, binigitan ko na rin, ano? Ito rin, tinrabaho niyo pala, no? Sino ba bang gusto kong <laughs> Ang birthday ko actually bukas pa.
<laughs>
Then, okay na, okay na. I don't know what to say. Thank you very much. 11:59 mga kabarangay. Thank you again. Syempre, ewan ko kung sino at sa mga friends natin sa QTV. At sa Sweet Life nga pala ako on September 30. O, di ba? Kasama ko dyan. Alam mo kung sino.
No.
Si, special kasi itong, basta.
Baka mapagalitan ako. <laughs> Hindi ko masabi. Okay. Papa Dan, galaw-galaw, ha? Sabi dito ng aking friend. Thank you. Once again, sa lahat po na nag-text sa akin. At sumuma na silang invite, manood ng kablog at ng <laughs> The Beat.
Of course, I would like to invite everyone to please watch Kablog every Saturday, 10 a.m. And of course, The Beat, QTV 11 every 10 p.m. din.
At syempre, yung mga shows ni Miss Marise Umali.
Yes, 24. <laughs> Pala mag-hi lang ako sa friend ko kay Pibo.
Taxi, ayan.
Nakikinig siya, nag-text lang.
Ay, hello.
Hi, Pibo, of course.
Ay, cute. Thank you very much. Sa lahat po na nag-text dito, mga kabarangay, hindi ko